Yan guys, punta ako dito sa may uh, sinimulan na lang binungkal, no? Ayan ito guys. Ayan, nag-layout na sila kay kung ano naman ni siya. Tukuran na pug balay. Mao na ni siya. So aduna nay mga kining mga tigam uh, timaan, timaan. Dong, asa man sa Ate Chichi nimo dong? No? So ayan, ila nag gipatag jud ang pagmaayo na. Gipatag na siya. So aning balay, unya nay agianan, lapad pud siya ang agianan. Unya nga na sad balay na sad sa babaw. Unya agianan na pud ngadto nga nasa may uh, backhoe. O, diba? So ang mga bata akong gibiyaan kay basig muulan ba bitaw. So mao na ako sila gibilin ngadto. Dong arita dong. Hali dong. Arita dong. So ako kauban si Wayway lang na Wayway. So ilahan na jud nga gi bungkal diha. So ang diri, may alam pa ba? Ay. Mao na siya. Dong pagdali dong tagmuuwan. Ay. <laughs> Ah. Ah. So nakaandam na sad ang ilang mga bakal para ni siya sa pagkaut bitaw sa poste. Kana siya. Mao na na siya. Ready na ang mga bakal. Yan. No, dami na no. Mao na siya. So ilan sad gikuanan diri kay magtukod na sad og mga balay diri sa babaw. Dong. Dong. Dali iri. Dali iri tig muulan. Dali iri. So ngari lang ko sa may pabahay dapit kay basig muulan na bitaw.